Hi, good morning. Ito nga pala yung mga Hi, welcome to Dubai. Ito nga pala yung mga tanim ko. Nakikita niyo yan? Ito yung aking patatas, ang aking lemon, ang aking kamote, ang aking ampalaya, ang aking malunggay. <laughs> Yan. Ito yung mga tanim ko. Yan. Panggulay ako. At syempre, ito ang aking magagandang anak.
Dapat ito ang ano, pinuputol mo dito, oh.
Ang sarap.
Wala na oh.
Saan? Okay lang yan.
Oh.
Kaya mo lang yan dyan.
Sira na.
Ang ganda ng aking ampalaya, oh. Hi, Riri! Hi, Papa!
Ano yan?
Hi, Roro! Pogi.
Ano itong halaman na to?
Ampalaya, ayan, patatas.
Ah, so eight.
What?
So eight.
Patatas yan. Tanim ko yan.
So eight.
Hi, bye-bye.
So eight.